Lalo na sa panahon ngayon na maraming nagkakasakit at namamatay dahil sa COVID nineteen. Mahalagang malaman ang mga hakbang na magpapanatili ng kalinisan ng katawan upang ang ating katawan ay maging malakas, masigla, at malayo sa anumang karamdaman. Narito ang iba't ibang paraan upang mapanatili ang kalinisan ng katawan. Una, paliligo araw-araw. Mapapanatili nito ang kalinisan ng iyong katawan. Gayun din, mailalayo ka nito sa iba't ibang uri ng mga sakit. Ikalawa, pagsisipilyo ng ngipin. Tuwing pagkatapos kumain ay mapapanatili ang malinis at matitibay mong mga ngipin.
Ikatlo, paggupit ng mga kuko. Makaiiwas ka na pamahayan ito ng mga mikrobyo mula sa mga bagay na iyong hinahawakan. Ikaapat, paglilinis ng tainga. Mapapanatiling malinis, mabango, at malinaw ang iyong pandinig kung palagi kang naglilinis ng iyong tainga. Ikalima, palagiang paghuhugas ng mga kamay. Mapapanatili nito ang kalinisan ng mga kamay. Gayun din, mailalayo ka nito sa iba't ibang uri ng mga sakit. At para sa ating ika-anim, pagsusuot ng malinis na damit. Ang malinis na kasuotan ay nagsisimbolo ng kalinisan ng iyong personalidad. At syempre, mayroon din tayong iba't ibang paraan upang mapanatili ang pag-iingat ng katawan. Una, paggising at pagtulog ng maaga. Bilang bata, hindi maganda sa iyong kalusugan ang pagpupuyat. Kinakailangan mabuo mo ang walo hanggang sampung oras na pagtulog. Ikalawa, paglilinis ng bahay at paligid. Ang malinis na bahay at paligid ay nakatutulong upang mapanatili tayong ligtas sa anumang karamdaman. Maliban sa mga nabanggit, ano-ano pang pamamaraan ang naiisip mo upang mapanatili ang kalinisan at pag-iingat ng iyong katawan? Mayroon ka na bang isinasakilos o isinasagawa upang mapanatili mong malinis ang iyong katawan? Mahalagang malaman mo rin ang mga masusustansyang pagkain na mabuti para sa ating kalusugan upang maging malakas at masigla ang ating pangangatawan. Narito ang tatlong pangkat ng pagkain na sigurado akong makakatulong sa iyo upang ikaw ay maging malakas, malusog, Ang iyong pangangatawan. Una, Go Foods. Ito ang mga pagkain nagbibigay ng lakas at enerhiya para sa ating araw-araw na mga gawain. Ano-ano ba ang halimbawa ng Go Foods? Ito ay ang tinapay, kanin, at kamote. At syempre, mayroon pang iba. Ang sumunod naman ay ang Grow Foods. Ano ba ang Grow Foods? Ang Grow Foods, ito ang mga pagkaing nagpapalaki at nagpapatibay naman ng katawan. Ilan sa mga halimbawa ng Grow Foods ay isda, manok, at gatas. At ang ating ikatlong pangkat ay ang Glow Foods. Ang Glow Foods naman, ito ang mga pagkaing nagsisilbing pananggalang sa sakit at impeksyon. Halimbawa nito, papaya, saging, at sitaw. Alin sa mga iyan ang malimit mong kainin? Ang Go, Grow, at Glow Foods ay mga pangkat ng mga pagkain na dapat kainin ng isang lumalaking bata upang siya ay maging malusog at malayo sa anumang sakit. Makatutulong ang mga ito upang makakuha ng sapat na lakas para sa mga gawaing dapat isagawa. Ngayon naman, subukan mong sagutin ang mga inihanda kong pagsasanay para sa iyo. Una, ang ating panuto, isulat ang tama sa patlang bago ang bilang kung wasto ang pahayag at mali kung hindi. Para sa unang bilang, si Ben ay naliligo araw-araw kaya siya ay palaging nagkakasakit. Ikalawa, gumagamit si Lita ng sipilyo upang maging malinis ang ating mga ngipin. Ikatlo, si Ambo ay nagugupit ng kuko upang hindi maalis ang mga mikrobyo rito. Ikaapat, gumagamit si Marga ng sabon kapag naliligo upang matanggal ang dumi sa kanyang katawan.
Ngayon naman, ating sagutan ang ating pagsasanay. Kung ang sagot mo sa unang bilang ay tama, ikaw ay mali. Dahil ang tamang sagot dapat ay mali. Sa ikalawang bilang, ang tamang sagot ay tama. Dahil sipilyo ang ating ginagamit upang malinis ang ating mga ngipin. Sa ikatlong bilang, kung ang sagot mo ay mali, tama ka. At para sa ikaapat na bilang, ito ay tama pa rin dahil sabon ang ating ginagamit upang matanggal ang dumi sa ating katawan. At para, para sa ating ikalimang bilang, si Margot ay naglilinis ng tainga upang maging malinaw ang kanyang pandinig. Ngayon naman, lagyan ng check ang patlang kung ito ay masustansyang pagkain at X kung hindi. Una, soft drinks. Ikalawa, burger. Ikatlo, saging. Ikaapat, malunggay. Ikalima, gatas. Ano ang sagot mo sa si Margot ay naglilinis ng tainga upang maging malinaw ang kanyang pandinig? Kung ang sagot mo ay tama, tama ang iyong kasagutan. Ngayon naman, puntahan natin ang check at X. Ano ang sagot mo sa unang bilang? Tama! Ito ay X dahil ang soft drinks ay hindi masustansya. Hindi ito maganda para sa iyong kalusugan. Ang sumunod naman ay ang burger. Hindi rin maganda o masustansya ang burger at ito ay masama rin sa iyong kalusugan. Ikatlo, tama ka, saging. Ito ay masustansya. At ganun din naman ang ikaapat, malunggay, at ikalima, gatas. Lahat silang tatlo ay masusustansya.
Tandaan mo, bilang bata, kailangan mong pangalagaan ang iyong katawan. Maiiwasan mong magkasakit at magkaroon ng iba pang suliraning pangkalusugan. Kailangan mong maging malusog, lalo na sa panahon ngayon na talaga namang maraming nagkakasakit at namamatay dahil sa COVID nineteen.